Hanggang ngayon ay trending pa rin sina Donny Pangilinan and Belle Mariano dahil nagpost na sila sa kanilang social media account. At ang caption ni Belle Mariano ay "Forever grateful." Talagang grateful na grateful siya kay Donny Pangilinan. At si Donny naman ay ang kanyang caption ay "Beautiful night with my beautiful date, Belle Mariano." Literal na may. Talagang sa kanyang sa kanya ang kanyang Belle Mariano. At isa na rin ito na date ng dalawa dahil usap-usapan na every 30 of the month ay monthsary nila. Approve na approve din ang daddy ni Belle. Talagang first time niyang nag-like sa picture ng dalawa na ipinost na ang pagkapanalo ng dalawa ang People Choice Star of the Night. Literal na botong-boto talaga ang mga parents ni Belle kay Donny. At nung ABS-CBN Ball, talagang hindi rin mapaghiwalay ang dalawa. Masayang masaya si Miles Ocampo na meron na siyang picture sa dalawa dahil ibinunyag niya na isa rin siyang DonBelle fans. May extended ang tattoo ni Donny, parang makikita na merong letter B. B as in Belle.